Aji!
Oye.
Nagpainit na jud mi diri ah. No?
Na.
Mm.
Awari kaka ma batne.
No need.
Na.
Good morning guys. Ayan, nagkakape na ako. Yung mga bata nagkape na rin. Ito yung sobra nila. Ay, manata rin. Oh. Actually, ito, nagluto ako. Kagabi ko siya niluto. And then, um, naabutan na ako ng parang gabi masyado tapos malamig pa. So, ang ginawa ko, tinabi ko na muna yung uh, harina. Sobra, ngayon ko siya niluto. So, yun na yun. <laughs> Ah, diba? May ano pala siya, nilagyan ko siya nung, ano yung tawag dito, yung parang coconut na sabi ko dati yung giniling yun. Yung sabi niyo, eh, wala nang lasa yun. Tinabi ko yun. Nilagyan ko sa loob nito. <laughs> Ano kasi siya eh, para siyang donut. Donuts. Oo. Ginawa ko siya parang donut. Tapos, yung, yung kaibahan lang isa loob nito is nilagyan ko siya ng uh, konting, konting asukal at saka yung niramihan ko yung coconut. Hmm. Masarap siya. Yan. At saka nakapag-share na din ako kay auntie, kina auntie kagabi. Ito yung nilagyan ko. Kaya kanina umaga, pagbalik ni auntie nitong Tupperware is yung nilagyan niya ng mais. Yun yung kinain ng mga bata. Tapos nagkape sila. Ni, ano tawag dito? Si Ayman Horlicks, si Arin kape. So, ayun. Habang nagkakape sila, nginunguya nila to. And then ito din. Oh, diba? So dahil tapos na sila, so ako naman. Kumakain na rin ako. Ayan. Masarap siya guys. Malalasahan mo talaga yung ano ba yung coconut. Walang pasok yung mga bata. Sabado tayo ngayon, walang pasok. So, wala silang pasok ng three days. Tatlong araw pala silang walang pasok. So, tatlong araw silang walang pasok. Naglalaba din ako ngayon. Grabe dito guys. Uy, sobrang ng lamig talaga. Uy. Nahihirapan ako kapag <laughs> ano. Alam mo yung pagka umaga maghuhugas ka ng plato. Doon ako na ano, doon ako na hirapan kasi napakalamig yung tubig ng tangke.
Tsaka hindi naman na saka, kung kailan lang ako maghugas, saka lang ako maglalagay ng tubig sa tangke, hindi rin yung pwede baka kasi yung kuryente dito hindi natin alam papatay-patay yung kuryente. So mas mabuti na yung may tubig, may lamang tubig yung tangke para pag walang kuryente, eh, may tubig na tayo, diba? So yun, natapos ko na siya hanggang dyan. Andun.
माटो खेलौँ।
Pero hinto na ako. Kasi pagabi na rin at magluluto pa ako.
बलो बलो पनि बनिन्छ।
Ayun. Naluthan. Pero okay ra. Mm. Ang diri nagsagol-sagol na jud andito ang pinakalas na kong nabuhat dito ana side. Sagol-sagol na lamang jud nako kay
एउटा आलु यता छ।
sayang ako ang sa oras kung ilahi-lahi pa nako. <laughs> Ang tiil pod. Kira.
टिपेर उता टिपेर उता राखौँ, पनि राखौँ।
Ah.
बाबाले काका गर्नु छैन बाबा।
Ayun. Bisuminto na ako kanina. Na ano man ako eh, parang gusto ko ba talagang mabungkal. <laughs> Ayun, parang naanuhan ako, naiwan ko to na hindi ko matapos. Yung ganun ba? Si ah, <laughs> si Ari nagsige reklamor. Kaya ana siya. Grabe man kadaghan ani mama. Ay dili man mahurot og sige na kog hakot. So tama na dira mama, undangin na na. <laughs> Ay, nakatawa ko nga rin oy. Kasi pinapahakot ko sa kanya, doon ako nag nagbubungkal banda. So pinapano ko sa kanya, ay palagay dito. So sabi niya, hindi man daw siya natapos-tapos. Ano siya, hindi ako matapos-tapos, kanina pa ako. <laughs> Nagsakit pa yung ako, anong, ano eh, naku eh, kanang puson. May dalaw pa ako, ngayon pa talaga <laughs> nasimula. Naano na lang ako kanina siguro dahil sa pagbubungkal-bungkal ko. Nakayuko ako, simula pa ako kanina tanghali. So ngayon, ano na ngayon, paggabi na. Doon pa, meron pa dyan, dyan, bandan, dyan. Tapos dito. Hmm. Wala na dyan ng minaw ng bataan ni Intawon. Na. <laughs> Si R J naman ay dinala ng mga dalagita papunta doon sa kina auntie. Pero nagpaalam naman sila, sabi nila saglit lang naman daw sila. So sige, dalhin nyo muna. Takuin. Habang nagbubungkal kasi ako dito is nagpapaikot ako ng aking mga labahin sa washing machine. Kaya babanlawan ko na siya. And then, magpunas na ako. Tapos, tingnan nyo. Nagano sila doon, nag-ihaw ng, ah, mag-ihaw sila ng baboy.
Bye, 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 bye.
Yan na lahat yung mga na-harvest ko. Pero hindi pa yan lahat guys ha. Harvestin pa natin yung banda sa may manok na yan.
Ayo.
Nagsasampay pa kasi ako ng damit.
Mama, sige na yun.
Namaya ulit. Ang daming tao doon, no?
Mama!
Hmm.
Mama!
Diyan si I J, si auntie naman naglalabas si auntie. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang gabi. Gabi na. So, ayan na lahat yung patatas na na-harvest. Lahat-lahat na to, ha. Mm. Ayan na siya lahat. Grabe ang sariwa, no? Ang dami nito. Mm. Ang dami nito dyan pa. Tsaka meron pa dyan sa balde. Mga dalawang balde or dalawa at kalahati. Or hindi aabot sa kalahati, yung ganun. Pero kung ilagay ito sa sako na ganito, isang sako to. Mm-mm. Ako lang lahat nag-harvest nito. <laughs> Tumutulong konti-konti yung mga bata. Si, si Arin hindi marunong yun. Naghahakot lang yan si Arin. Si, uh, si Ayman. So, ayan. Ang ganda no, sariwa, uy. Natapos ko rin siya sa wakas. Tatlong araw ko tong tinarbaho. <laughs> Oo, tatlong araw, yes. Oh, ayan. Diba? Natapos ko rin siya. Doon kasi yung banda dyan. Hanggang dyan. Yan, dito. Mm. Tapos dito.
Ay, nag-ano ako kasi nag-video ako kanina tapos pumunta si auntie dito. Yan. So, nagtiningin, tinignan niya lang kung gaano karami yung na-harvest ko. Kasi busy talaga ako sa pag-harvest ng patatas. Parang sinabay-sabay ko na lamang yung pag, uh, paglalaba, yung ganun ba. Mm. Tapos pumunta ako dito sa labas din at para ako'y magkukuha din ako ng tanglad kasi magtinola ako guys. Tinola. Tapos <clears throat> may pitsay pa tayo natira so ihalo na rin natin yung pitsay. Naglalaba rin si na auntie, hindi pa naligpit yung labahin ni na auntie. Yung sa akin, naligpit ko na. <coughs> Ay, nakakuha na ako ng tanglad. Yung onion na konti na lang din ang tira. <coughs> Hmm. Bukas na lamang yan nililigpit, hindi naman yan mawawala dyan. Habang nangunguha ako ng tanglad time, hindi na dumating yung kapatid ng biyanan kong lalaki. So, nanghingi din siya ng onion. Nanghingi siya sa akin ng onion. Sabi ko, wala akong onion. Dahon lang ang meron ako. Ayan, nanghingi siya. Binigyan ko ng dalawa. Bigyan ko sana ng tatlo, pero sabi niya dalawa lang daw. Ano, ano din siya ng tawag dito. Nagtanong din siya kung meron din ba akong kamatis at saka garlic. Sabi ko wala akong garlic at kamatis. Yung garlic, nanguha nga lang din ako dyan sa tanim ko yung garlic. Yung binungkal ko. <laughs> Nanguha din siya ng ano, ng dahon ng garlic. <laughs> Sabi ko, natawa ako sa kanya. Kasi sabi ko, manghingi ka na lang. Ayaw niya manghingi, pero nanguha. <laughs> So, ayan, nang, nang kahapon, nanguha lang ako dito sa aking garlic. <coughs> Nag-fried, <coughs> nag-fried rice kasi ako. Mabango kasi yung <coughs> fried rice pag may garlic talaga. Kaya nanguha ako dito. Paghila ko ng isang puno nito, isa lang yung, isa pa lang yung bunga niya. Hindi pa siya yung buo talaga. Hmm. So, hanggang dito na lang guys. Bukas po ulit. Please share, like, and subscribe to my YouTube channel po. And please don't skip the ads na rin ho po guys. Bye-bye po everyone. Bye-bye. Good night everyone. Bye.